Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga naman.
Ano po ba ang K twelve program?
Ito yung uh, programang ipinatutupad ngayon ng gobyerno para makatulong sa ating mga kabataan, lalong-lalo na yung hindi na makapag, makaka-proceed sa college na pagkatapos nila ng grade twelve ay pwede na silang maghanap buhay. At uh, yung isa pa, uh, sa pamamagitan nito, magiging uh, globally competitive na tayo. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.
Um, ayon po sa gobyerno, um, bakit daw po magdadagdag ng dalawang taon sa basic education?
Dahil yung Pilipinas na lang ang natitira sa buong uh, uh, mundo, uh, dalawa or tatlo na lang yung natitirang mga bansa na hindi nagpapatupad ng K to twelve at uh, ito rin yung uh, daan para pag, pag yung pag ang isang uh, estudyante ay nagpunta sa abroad, nagtrabaho sa abroad, bali kung ano yung nag, nag, kung nag-graduate siya dito, kung ano yung kurso, ganun din doon. Hindi na siya mag uh, aaral pa doon. Katulad ng sa ngayon na pag nag-graduate dito yung estudyante, bali kulang pa siya ng two years sa basic education, kaya mag-i-enroll pa siya. Kung nag-graduate siya dito ng engineer, hindi pa siya engineer sa ibang bansa kasi kulang tayo ng dalawang taon sa basic education.
Maayos po ba ang prepar- preparasyon ng gobyerno para ipatupad ang K twelve?
Yun ang hindi natin <laughs> masasagot na maayos talaga dahil sa ngayon, uh, marami yung kakulangan sa pagpapatupad ng programang ito. Maganda yung programa, kaya lang kulang ang mga facilities, kulang yung mga rooms, mga teachers na ibinibigay ng gobyerno. Kung baga, hindi pa, hindi pa masyadong handa. Although yung program ay uh, malaking tulong para sa mga estudyante.
Maaari po bang magturo sa junior at senior high school ang mga professor instructor na hindi nakapasa or hindi kumuha ng L E T or Licensure Examination for Teachers?
Pwede, as long as mayroon siyang uh, certificate sa TESDA, mayroon siyang uh, T M, yung uh, training galing sa TESDA, kahit hindi siya L E T passer, pero contractual lang for five years.
Para sa inyo po, ma'am, ano po ba ang naging epekto nito sa paaralan?
Malaki yung epekto nito. Una, nag-increase yung enrollment. Pangalawa, nadadagdagan yung mga buildings, yung mga facilities, at nadadagdagan yung mga teachers. At yung mayroon namang disadvantage dito kasi yung mga teachers, uh, sa kakulangan na binibigay ng DepEd, yung mga junior high school teachers natin, nabibigyan ng load sa senior at nagiging, kumbaga, nagiging burden sa kanila din kasi hindi naman sila trained sa senior high school.
Ano po ba, ma'am, ang masasabi niyo sa mga kabataang patuloy na nangangarap at nagsisikap sa pag-aaral?
Magpatuloy lang sila sa kanilang pag-aaral kahit may mga konting problema ng programa, uh, makaka, ano din sila, kumbaga, uh, makaka, what do you call that? Matutulungan din sila ng gobyerno pagdating ng panahon para sa kanilang uh, pagtrabaho, para sa kanilang magandang kinabukasan. At uh, patuloy na mangarap, patuloy na uh, gumawa ng paraan para makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Dahil yung gobyerno natin nandiyan naman para tulungan sila na mabigyan ng magandang kinabukasan.
Maraming salamat po, ma'am.
And you're very much welcome.